Siraan. Bakit ayaw umandar?
Noong hapong yon, habang tinatahak ko ang kahabaan ng EDSA, meron akong nadaanan na isang rider nag-aayos ng kanyang motor. Kaya hinintuan ko ito, baka tayo'y makatulong.
Siraan. Bakit ayaw umandar?
Spark plug niya.
Ha?
May spark plug niya. Andar.
Nabuksan mo na?
Hindi ko wala akong pambaklas eh. Pares lang ako sa tropa eh.
Eh, buksan natin. Pero may reserba ka.
Wala nga, nagpabili nga ako sa mga ko dun sa ano, buti nga na-contact ko eh. Saka dyan lang din sa Mandaluyong ata. Ba't pinagla? Ha? Masok ha? Ano? Sira nga yung motor ko, oh. Dito ako sa Mandaluyong.
Ah, parang nalulunod.
So, wala, gagi. Pumasok ako kanina kaso nasiraan ako. Ano? Hindi nga. Hindi nga eh. Pero napalinis ko na yung ano siya, yung panggilid niya nung nakaraan eh.
Yung panggilid.
Yung panggilid niya, yung ano niya, yung
Hindi, sa ano yan, wala yan sa panggilid. Sa karburador.
karburador niya, napalinis ko na yun kasama ng panggilid.
Ah, itong kwan, napalitan na yan, hindi. Anong bago? Yung spark plug.
Hindi pa, yun nga yung hindi ko na ano, nakalimutan.
Sige, subukan natin palitan. Tignan natin kung may pagbabago.
Sabi ko sa kasama ko, naglakad-lakad na ako dito kanina. May mga shop naman ako napuntahan dyan.
Ah.
Wala akong mahanap ng pang skybike eh. Eh, hindi ko rin mabuklas, sabi ko.
Ito, try natin to.
Wala akong pambaklas.
Ay, may pambaklas naman ako dyan. Ito. Marunong ka?
Meron baklas to eh.
Hindi, eh, ano mo lang yan.
Diba?
Sige, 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 ako. Baka mamaya maano, ako.
Pakabila, pakabila. Ubra kaya? Sana ubra. Hindi na pa ako rito eh.
Sana umubra.
Alas 11 ata yun, oras na.
Ha?
11.
Eh, anong oras na?
11:30.
Boom, boom, pabalik.
Galing ako sa kabila, nag-ano ako, nagtanong-tanong ako sa may mga shop.
Anong oras ka pa dito? Alas 8?
Hindi, mga alas 11 naman.
Oh.
Mga 11:30 yata, 11, mga 11, dalawang oras na.
Sana umobra.
Sana umubra. Hindi na ako nakapasok eh. Kasi,
Ah. Ay, alas 2 na.
tinulak na eh.
Mag alas 3 na. Alas 11, biro mo yon. Hindi mo tinulak. <laughs>
Hindi ko tinulak. <laughs> Sabi ko, paano ko tutulak to? Dami.
Pagkano, ganyan, nangangailangan ka ng tulong, ilapag mo lang yung helmet mo. May dadaan at dadaan niya na marunong. Biro mo alas 11 hanggang ngayon? Mag alas 3 na. Ganyan talaga.
Ganun talaga.
Meron talagang problema.
Hindi siya spark plug.
Hindi sa tuloy.
Hindi spark plug.
Hindi ayaw magtuloy, no? Drain natin.
Pag naano siya, sir, kanina maandar siya. Ngayon pag sinisilinyador ko,
May gas ba yan?
meron sir. Nakakarga ko lang kanina. Bago pumasok.
Marami. Tara, hatid na lang kita. Alam mo yon kung saan to banda?
Doon, sa likod niya, marami dyan sa barangka.
Ah, basta makakita lang tayo ng ano. Wala pala kayong kakilala dyan.
Mayroon kami, sa layo na sa amin, doon ba sa poblasyon yun eh. Poblasyon ba? Sa bahay namin mismo, di ba shop yun? Malayo na yun.
Sige na, sakay ka, sakay ka. Itulak kita. Yung patres, baba mo. O, di na. Pasok ka dyan. Saan ba? Dito. Ha? Ayun, ayun, diretso. Pasok tayo dyan sa tunnel. <laughs> Ayun lang. <laughs> Ito na sana, oh. Kaso bawal dyan eh.
A few minutes later.
Anong street na yan dito?
Sierra Madre.
Ah, Sierra Madre. Saan yung papuntang ano? Show.
Shaw Boulevard.
Oo.
Yan, pagalan show.
Show na yan. Ano yan? Dire-diretso lang?
Yan ka ba?
Ah.
Pagkaliwa mo, may kapirasong ano doon,
Ah. Iskinita. Ah.
mga pinapasokan ng mga jeep.
Ah.
Paglabas mo, Star Mall na.
Show na. Ah, okay. Sige, okay. Ah, dito na ako.
Okay, sir, thank you ah.
Sige.
Tubig. Bili ako.
Oh, no problem. <laughs> Walang problema. Basta maayos na yung motor mo. Sabihin mo na lang, kwento mo na lang yung ano, kung anong sira. Tapos, dito na ako.
Ito na ako. Okay na, okay na. Okay na, okay na. Ayun, iniwanan na lang natin sila doon. Hinatid na lang natin dito sa may, ano ba to? Sierra Madre, ayun, Sierra Madre Street ng Mandaluyong. Galing sa doon kanina sa may Pioneer, doon sa may EDSA. So dito natin sila hinatid kasi ito lang yung alam ng kasamahan niya na mayroong shop. So ang kailangan, tawag dito, ang kailangan maayos lang yung sasakyan, ay yung motor. Kasi sana papasok pa yun doon sa may ano daw, Quezon City. Eh kaso nasiraan nga diyan sa may Pioneer. Kaya nagtawag siya ng kaibigan niya na medyo malapit dito. Ayun, may dumating nga, naka NMAX. Eh kaso, hindi nga daw marunong, hindi daw makabisado yung magtulak. Kaya nagpresenta lang tayo na tayo magtulak. May hatid lang dun sa shop. So yun nga, hindi nga natin nakuha yung pangalan. Hayaan mo na. Taga Cavite pa daw yun, biro Cavite papasok ng Quezon City. Ayun, sana maayos na yung motor ni Kuya, no? Kaparehas natin ang motor noon, SkyDrive din. Kaso nga lang, ang pinaka-problema kasi, nagpalit na kami ng spark plug pero ayaw pa din gumana. Parang hindi tumutuloy yung andar niya. Pero pag pinadyakan mo, umandar. Kaso pag i-throttle mo, igas mo, ayaw tumuloy, namamatay. Alright, so yan mga kapatid, tayo, pauwi na rin tayo. Tutumbukin na natin ngayon yung Shaw Boulevard dito sa Mandaluyong kasi hindi ko nga kabisado dito kung nasa ako banda. Basta sundan na lang natin yung mga sasakyan na ganito, you know. Alright, so mga kapatid, hanggang dito na lang po muna ang maiksi nating video. Itong yung lingkod, signing out. Babu!